So yo, what's up guys? Pagkatapos ng ating part 2 na paghahanda ng tapahan at saka pagbabalunas or pagtatapas, ay dadako naman tayo ngayon sa part 3. At ang ating part 3 ay ang pagbibiyak ng nyog at ang pagsasalansan doon sa tapahan. So let's go guys! At simulan na natin ang ating part 3. Pero bago yan, kung ikaw ay bago laang dito sa aking channel, ay i-like mo na itong video ito at i-share mo na, at pwedeng pwede ka mag-comment below and subscribe sa ating channel para maging updated ka sa aking mga bagong gagawing videos. So tara na sa part 3!
Baka naging pangampag 150.
Tama dito.
Dadagdagan nyo na ba pa anim ta?
Timba ano? Pagkakutin ko dun.
Hmm?
Tapos na. Paano mga katanggal? Tapos ka na.
Hmm.
Abot tahin ka rin buto. Nakaari na sa building. Makakaon patay. Yun lang ang wala.
Alin? Kaya bilang ng bilang ito kayo? 50?
Sa puta ka. Kailangan pambili pa. Inam naman kung makakwento si Mijay. <laughs> Mga bago daw ang sapatos, matataas mo daw ang high heel.
Baka si Rio yan.
Kasi si ano, si Ineng, inorderan ko 600 mahigit yun. Ay hindi naman ngayon, pinang-graduate lang ni Ineng, hindi na nagamit. Ah, si Anggi pala. Ay hindi naman nagamit at hindi man nag-graduate si Anggi, nag-pandemic. Hindi na doon sa amin naka-stock. Ngayon sabi ni Mijay, wala nga daw kasapatos, hiniram. Ay uwa, hindi ko alam kung maano yun. Ay, hindi na binalik. Ngayon nung inapabalik na sabi, wala, tita, akin na lang. Wala naman ito akong sapatos.
Hindi pa ika nakakabili si mama. So, sige na. Ano na yan? Hindi.